JULIA Barretto, kritikal ang lagay sa ospital matapos umangking sinaktan ni GERALD anderson. Usap-usapan ngayon sa showbiz ang pagkakaospital ni JULIA Barretto matapos umano siyang saktan ni GERALD anderson. Ayon sa mga ulat, naganap ang insidente sa gitna ng mainit na pagtatalo ng dalawa kaugnay sa isyu kay Gigi De Lana. Dinala agad si Julia sa ospital at idineklarang kritikal ang kanyang kondisyon. Ilang malalapit na kaibigan ng aktres ang nagpahayag ng pagkabigla at pag-aalala sa social media. Samantala, nananatiling tahimik si Gerald sa gitna ng mga akusasyon laban sa kanya. May mga ulat na iniimbestigahan na ng mga autoridad ang insidente upang alamin ang buong pangyayari. Nahati naman ang opinyon ng publiko, may naniniwala sa panig ni Julia habang may ilan ding kumukwestiyon sa mga alegasyon. Patuloy na binabantayan ng mga doktor ang lagay ng aktres habang nagpapagaling. Hinihintay naman ng lahat ang opisyal na pahayag mula sa magkabilang kampo. Sa ngayon, nananatiling sentro ng atensyon sa social media ang iskandalong kinasasangkutan ng tatlong personalidad.